Yeah.
Yeah. Since pre-Valentine concert naman itong ano nyo, Love Sessionistas, can you share yung mga most memorable or unforgettable Valentine date man yan or experience nyo? Hindi man sa mga napangasawa nyo ngayon or yung mga ex-boyfriends, girlfriends nyo na hindi na talaga mabubura sa isip nyo. Si Ice kasi parang na-share mo na dati, di ba, yung nasa province, nasa Iloilo ba or ano, or bukod pa doon, iba pa yun.
Ah, yun, oo, yung sinurprise ako ni Liza na mahilig na, oy, for me that's still very unforgettable kasi yun yung ano eh, parang hindi pa kami nun talaga, pero parang major landian to the max na.
Oo. Oo. Mm.
Yan.
Tapos parang asar na asar ako kasi magva-Valentine's Day nun, syempre, yun yung kalakasan ng mga shows natin, di ba?
Oo.
So parang that day, nasa ano ko, Iloilo ko. Tapos nakaplano na ako, anong kakantahin ko, lahat malulungkot na kanta. Pang asar lang ba sa mga manonood sa akin?
Mm.
Kasi nga malungkot ako, wala yung kalandian ko eh. Tapos biglang nagpicture siya ng ganyan, nakalagay, "Welcome to Iloilo." Tapos may picture siyang ganun. Si Tanga, akala ko, oh, nagpunta rin siya dati ng Iloilo. Pinapakita niya lang sa akin yung picture. <laughs> Yung pala, nandoon siya. Pumunta siya sa Iloilo. So, yun. Yun yung akin. Kayo?
Mm.
Tinanong ako eh, sinasagot ko lang. Okay na.
Basta kami, wala po kami alam dyan. <laughs>
Ako sa musical side, naalala ko yung nabanggit ni Ice kasi na yung mga kasama ko kumakanta ng merong theme. So may time na feeling ko parang wala sa theme yung kinakanta ko. So nasa LA kami o sa Vegas, tumawag ako dun sa keyboardista ko. Sabi ko, gawa man ako ng -1 ng You Make Me Feel Brand New. Pero merong areglo ha.
Mm.
Kasi may areglo. Sinabit niya sa akin, nagdadasal na kami sa likod ng stage. No? So yung music, una kong pinatugtog sa stage na mismo. So nakikinig ako, sabi ko, ano mangyari sa kantang to? Pero natapos siya. Na feeling ko lang maganda. So minsan dati, yung <laughs> na, doon ko lang <laughs> pinakinggan. So alam mo yung pag, tara, ooh, <laughs> gano'n ka, so, may lumalanding siya ng tama. Oo, tapos, so sa Sessionistas, maraming, ewan ko siguro practice yun pag Sunday, yung minsan, hindi nangyayari talaga to, mali yung inaaral kong kanta.
Mm.
<laughs> Pumunta ako sa parking lot. <laughs> With prayers, and bumaba ako, Lord, di ko na gagawin to. <laughs> Tapos papahinga ko. Tama naman. So, kaya, Pero yung nga, yung sa US na talagang, basta madaming tao, thousands nga. Tapos sabi ko, wow, okay pala yung bahay musikero ko. Rehearse pa tayo, rehearse pa tayo.
Pero sa love life mo, Duncan, paano? Yung memorable or unforgettable?
Pass.
<laughs>
<laughs> Hindi, ako lang yung hindi pa married sa lahat.
Mm.
Kasi yung sister ko divorced din eh. So, medyo idol ko yung sister ko. <laughs> Sorry.
Ano yun?
Ha?
Anong nadamay ka?
Hindi. Ano eh, amo na, syempre idol ko si ate. So, <laughs> bakit? Yeah, pero I have a kid.
Mm.
I have a daughter. Yun.
I mean, meron ka namang masayang Valentine.
Meron ako mas yung Valentine.
Okay.
And isa pa, yung family ko, yung mismong family ko, yung dad ko, yung mom ko, parang ngayon sila manonood ulit after long time.
Ah, okay.
Kaya, grabe, iba-ibang klase yung feel ng concert na to.
Okay. Yeah. Juris, si Juris din sasagot, syempre.
Oo.
Isip tuloy ako. Nag-iisip nga ako eh.
Mm.
Actually, kasi kami ng husband ko, I think when we got married, that's when we really had like, yung date na talagang date na yung lalabas ka. Kasi hindi pa kami kasal.
Mm.
Bahay kami halos, ganyan. So, for me, like, it's always special.
<clears throat>
<laughs> Kasi, especially when we became parents, nagiging special siya because we rarely get to have dates na yung ganyan na klaseng selebrasyon.
Mm,
Tapos maya-maya, pwedeng tumawag yung anak ko. Minsan nga nagde-date kami, nakabukas yung video.
May kasama ko
<laughs> Naka-video call yung anak ko.
mm. At least wholesome naman yung date.
Yeah, wholesome naman. But siguro, <laughs> yeah, but
Mahirap pag nag-video call yung anak, di ba?
what he likes sometimes yung mga ginagawa ko na dati namin mga dates is when I come up with a menu sa bahay. Kasi mahilig kami sa ganun na dates, yung mga
Mm.
Ang nagluluto ka eh.
tasting menu, mga degustasyon, tasting menu, mga ganon.
Oo.
And then I prepare that for him sa bahay. Bahay na naman tayo. <laughs> Ayaw na namin lumabas. But no, yun yung mga favorite namin.
Napakatamad niya po.
Hindi naman ako tamad. Nagluto lang nga, matamad pa.
Tamad nang lumabas.
Grabe ko naman. Pero yun yung mga every date special sa akin. Kahit hindi Valentine's Day.
Mm.
No!
Yeah, I like it.
Ang ganda ng hatid nun ah.
Okay.
Oo.
<laughs>
Oh, si Juris na yung masaya, di ba? Ikaw naman.
Ah, iba rin to?
Ay, hindi. Ako kasi, parang, kasi pag Valentine, yung husband ko sobrang romantic nun. As in, grabe yun nung naniligawan ako as in ibang level. As in, Effort.
Grabe yung bait nun, si Bistek.
Yan.
Naku po.
Hindi pa uso yung mga promposal dati, gumagano'n-ganon na siya. Pero anyway, nung mag-asawa na kami, syempre, ako si Miss Practical, ganyan. Nagagalit ako sa kanya pag bumili siya ng bulaklak kasi sobrang mahal ng bulaklak kapag Valentine's. So, ganito yung ginagawa namin. Sana hindi basahin ng mother-in-law ko yung article niya.
Sana hindi mapanood din, di ba?
So, kasi yung mommy niya, nag-expect niya ng flower. Syempre, gano'n naman eh. Parang kasi nga yung asawa ko, sobrang niyang lambing. So, pag di mo siya binigyan, magtataka siya, ba't ngayong year wala. So, sabi ko, ano ba yun, han? Dalawa pa yung bibilan mo? Si mami tapos ako. Si mami na lang bilan mo. Tapos picture ko na lang. <laughs>
Skills.
So, nabipicture ako. <laughs>
Mm.
Life hack.
Kasi nga, ako naman yung talagang tumatanggi. Kasi sabi ko, ayoko na ng doble gastos. Tapos, flower lang naman yun na malalanta, di ba?
Bigas na lang, no?
And ano, yung isa pa is, hindi kami lumalabas pag Valentine's Day. Sa bahay lang kami. Kasi ayokong matraffic.
Hmm.
Tapos ang hirap, di ba? Ang hirap magpa-reserve.
Totoo.
Daming tao.
Sabi ko, Han, bigyan na natin dun sa mga nagliligawan.
Traffic sa Tagaytay.
Bigyan na natin dun sa mga bagets na, ano man, nagpapa-impress, ganyan.
Lindol sa Pasig.
So, pag kumakain kami sa labas, yung mga alanganin na, Feb 12, yung mga ganon. So, oo.
Araw ng mga kabit.
Pero, make sure ko nakasama ko siya sa bahay.
Anong araw ng mga kabit?
Ah, sigurista din.
Feb 15, Feb 13,
<laughs> Oo.
Ganon?
Uy, pero may point ka dun, ah.
yan. <laughs> Hindi, di ba totoo?
<laughs> Sinisigurado mong kasama mo siya ng mga araw ng kabit, di ba?
Oh, hindi, oo. Hindi, I mean, we make it a point to have dinner at home.
Ano celebration nun? Ano paano sineselebrate yung araw na yun?
Hindi.
Pwede ba?
Hindi kasi parang Feb 14 sa mga ano, Feb 14 sa
Hindi, di ba? Merong notion na gano'n.
Sa
Pag 13
mga
official wife, ganyan, official
or 4,
Feb
girlfriend.
15.
13, Feb 15 sa mga kabit yun.
Sa side, sa mga side chick.
Oo.
Ah, may
Ang
Yun yung
ganon ah.
14
sinasabi. Uy, hindi niya
Ah,
Ay, wow.
alam.
hanep naman.
Kunyari, <laughs> hindi niyo alam.
So itong Feb 8, para din sa mga kabit kung gusto niyo sama.
Okay yan.
Hanep naman yun.
Kunyari si Kean, hindi niya alam.
Ah, ako wala akong maalala. Nasa ba ako ngayon?
Sabi ni Gina sa GC.
<laughs> Oo. Hindi, kasi pag Valentine's palagi ako may gig. Yun ang totoo doon.
Yun.
Yun!
Nasa UP Fair madalas.
Ginagamit.
Di ba? Ayan, ano yun. Totoo yun. Pero, masayang Valentine's palagi dapat. Di ba? Parang ako, simula dati pa kahit sa pagkabinata, parang looking forward, magdadamihan ko yung pabango ko lalo ng doble pag Valentine's eh.
Mm. Ah,
Kasi kumbaga, feel mo talaga yung, ayun.
Nakakailo yun. Love is in the air.
Pero ano eh, parang iniisip ko nga, kanina ko pa iniisip, ano bang memorable na Valentine's? Parang hindi ko talaga mahanap.
oo. Baka iba-iba yung experience mo kasi.
Pero, oh, baka mangyayari pa lang, ganun.
Basta kasama mo kasi.
Oo, oo, basta kasama,
Oo.
That's it.
basta kasama. Pero ano kasi ako eh, steady lang ako pag ganyan, pag mga Valentine's, parang basta ano, basta Masaya lang, parang gano'n.
Yan, like sa gig, walang nag-propose or whatever.
Sa akin?
Oo, na babae. Sa'yo during the time na single ka pa.
<laughs> Wala. <laughs> Hindi, wala naman gano'n.
Okay.
Though, I mean, honest to goodness, syempre, nasa gig ka ng Valentine's, pero may mga times din naman na sandali lang naman yung gig, di ba? <laughs> Pero kumbaga, ano yun, masaya ako pag ganun kasi may energy na iba eh, di ba? Parang lahat, parang
Parang lahat nakapula, di ba?
oo, parang pakiramdam mo nun, legal na maglandian eh, di ba? Legal na, ano yun, parang ganun yung feel. So may mas yung pakiramdam siya sa akin, pero yung memorable talaga, wala akong
Okay. Ito si Sitti mukhang pagkatapos ng
Ay, marami to!
Maraming, maraming memorable.
experience sa Burgos, di ba?
Pag-compliment ko si ano.
Hinanap ko yung isa sa mga picture na namin ng asawa ko in one Valentine's Day, Feb 14, 2018. Kasi yung asawa ko, as in hindi siya showy, hindi siya, I mean, parang hindi siya nag-i-expect mo na magsusulat ng whatever or hindi talaga.
Oo.
And even ako, hindi ako nag-e-expect ng post na may sasabihin siya about me, kay birthday ko or whatever, whatever. Kasi hindi talaga siya ganun. And kaya pag ginagawa niya, bonggang-bongga yung feeling ko. So, nung isang show namin sa Feb 14 sa Baguio, Baguio Country Club, kasi doon kami kinasal. So, sumama siya nung kinuha ako to do a Valentine show there. And then, habang nagme-makeup ako, busy ako, nagulat na lang ako na may sinet up siya na Happy V-Day, Chena Chena with roses and chocolates and kineme. At yung pinag-isipan talaga niya.
Oh.
So, yun. Hanggang ngayon, nandito siya sa phone ko at hindi ko siya i-delete kasi pruweba siya na minsan, sweet din siya.
Ayan. So, burado na yung Burgos. So, burado na yung...
Wala na si Burgos.
<laughs> Oo.
Pero ano,
Ano na, ROI na yung wine.
<laughs> Dala ko na naman yung microphone ko eh.
ROI na yung wine.
Ayan si Nyoy naman.
Valentine's? Well, kasi yung asawa ko, sobrang sanay na siya na, kasi with the kind of music that I do, mga love songs, obviously, pagka Valentine's, trabaho ko na yan. Kumbaga, wala akong Valentine's na hindi ako nagtatrabaho. Kasi syempre, yun yung tema eh.
Oo. Yun ang problema eh, no?
Yun yung tema na ano. So, palaging ano, just like most of us, we're the most sought out artists pagka Valentine's kasi love songs, ganun. So yung asawa ko, tanggap niya na yun. In fact, ang tawag niya nga sa Valentine's, ano, National Nyoy Volante Day kasi, oo,
Ah, oo.
Sigurado meron.
so, yun, ano yun.
Sigurado.
There was this one Valentine's na sinadya ko talagang hindi magkumuha ng trabaho.
Tapos, ginawa ko, kahit hindi ako nagluluto, nagluto ako sa bahay, nag-set up ako ng maliit na table, nag ano ako na, and since hindi ako umiinom, nag ano ako ng grape juice para kahit papaano makainom ako or something.
Pwede na.
Basta nag-set up ako sa bahay namin na kaming dalawa lang sa gitna ng garden namin. Tapos nag-romantic dinner kami doon for ano. So, it's nothing special really, but very memorable for me kasi yun nga, dahil dala na rin ng pagkakataon na lagi ako may trabaho, meron akong isang Valentine's na nai-offer sa kanya.
Oh, very special.
Yeah, thank you.
Pero umiinom yan si Nyoy dati.
Ay, speaking of which, no, si Ice, dahil patunay na rin na talagang matagal na kami magkaibigan, yung asawa ko, nung nagkakaigihan pa lang kami, hindi ko pa masabi sa kanya na gusto ko siya.
Mm.
So, syempre, ang ginawa ni Ice, nagsama-sama kami, kasama yung asawa ko, nag-inom-inuman. Sila lahat nagiinuman, and since hindi ako umiinom, nilasing ako ni Ice.
Hmm.
So, instead na magkaroon ako ng pagkakataon para mas lalo kong makilala yung asawa ko, nalasing na lang ako. So, nung nalasing ako, hindi ako makapag-drive, umuwi ako, doon ako natulog sa tabi ni Ice sa bahay niya.
Mga <laughs>
So, pagkagising ko, sabi ko, ba't ko katabi to? <laughs>
Paano ako pagigising mo? Ikaw? <laughs>
So, hindi siya romantic, pero pinapatunayan lang ang tagal na namin mag-asawa na Ice to.
Oo. So, chineck mo kung may suot ka, 'di ba?
<laughs> Sabi ko nga, iba talaga ka, <laughs> iba talaga kamandag mo, pati ako nadali mo eh.
Wala namang mahapdi sa akin, no?
<laughs> Ayan, thank you very much, ah. Cute lang. Maraming salamat and good luck sa
Thank you, thank you.